So, magpiprito lang tayo ng itlog mga boss. Ayan, itlog. Magpiprito lang tayo ng itlog sa araw. Ha? Tingnan natin dito kung maluluto. So, ayan. So, dito sa dito tayo sa araw magluto ng itlog. Lagyan natin ng mantika. Ayan. So, painitin muna natin yung mantika. Ha? Ayan. Okay. Ayan. <laughs> Hindi pala naka-on yung video ko. <laughs> Ayan, nilagay, nilagay ko na yung itlog mga boss.
Hindi kasi ka pugi.
Akala ko naka-on yung video.
Kasi hindi pugi.
Ayan. Alis, alis, ate, hat. So, ito na yung itlog, ah. So, obserbahan natin kung maluluto ito dito sa init. Grabe init. So, ayan, yung itlog. Mainit! Diyan ka lang. So, obserbahan natin ito mga boss. Balikan natin mamaya kung luluto to. Ayan ang nangyari sa itlog. Oh. Sobrang init. Ayan, ayan nangyari. Oh. Muntik lang maluto talaga. Oh. <laughs>